Tumakas ka ba o itinakas ka?
Anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, o yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
Mga senador napikon kay Alice Guo dahil sa pag-iwas nito na sagutin ang kanilang mga tanong kahit anong pilit nila at pagkumbensina sumagot si Alice, wala silang nakuha na matinong kasagutan dito. Habang nagtatalo kayo dyan, ako'y kakain, mahirap ng malipasan ng gutom, baka magka-amnesia ako. Ang maisagot ko, Your Honor, hindi ko po maalala.
Gago! You feel safe? You're under the custody of the Philippine National Police.
Yes po.
You're under the custody of NBI. Now you're under the custody of the Senate.
Opo.
And we will protect you.
Opo. Opo.
Oh, why don't you want to divulge everything here that you know?
Sen, andito po ako, safe na safe po ako, alam ko po yun.
Oh, yes. Oh.
Pero pagkatapos po ng session, paano po ako? Yung, doon po ako nagwo-worry, kaya ayaw ko po mag-disclose po sa public.
Nandyan ang police, nandyan ang NBI. We will protect you. Just as long as you tell the truth. Now, please, ako nakikiusap ako sa iyo. Kami sa committee to nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to ferret out the truth. The whole truth and nothing but the truth.
Sen, siya po nag-initiate po, pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
So itinakas ka niya? Oo nga, oo nga. So itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh. Yes.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin.
Opo.
Okay.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya.
Indulgence of SP Pro Tem.
Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Hindi, ang nangyari po dyan,
Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang? Decision mo bang umalis o itong tao na ito ang nagdesisyon para sa'yo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
Nung una po, siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una siya ang nag-initiate na ikaw ay tumakas.
Opo.
Natanong din si Alice kung siya ba ang big boss ng Pogo, pero lahat ng tanong ay itinanggi niya kasi meron tayong kasabihan, once a liar, always a liar.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ikaw ang big boss ng lahat, tama.
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa Bamban?
Hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka? Kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Madam Sen, Madam Chairman, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na.
Yes, Madam Chair, just to put into the records, no?
Yes, Sen Joel? Before the SP Pro Tem.
Itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya. Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.
Yes, salamat, Sen Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, SP Pro Tem.
Madam Alice, ito bang pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo ito? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Nung huli na po.
Kaya nga, so anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh.
Oh, oh, ngayon, nung bandang huli, oh,
Sa umpisa, okay naman po lahat. Nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, marami na rin po ako narinig na, Sen, I refuse to answer po for my safety po, please.
ano yung mga narinig mo? Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito, and in fact, sagot mo kay SP Pro Temp, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo, all the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng PNP, maaring ibigay ng NBI, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa taong iyan.
At pilit din siyang piniga tungkol sa death threat umano sa buhay niya pero hindi rin siya sumagot, kaya sa inis ni Senator Estrada nag-motion ito na epakulong si Alice Guo sa Pasay City Jail.
I'll give you one more chance, Alice, tungkol sa death threat. Ha? Kailan mo na-receive yung tangka sa buhay mo?
Miss Alice.
I think mga bandang June po. Opo.
June of this month, of this year.
This year po.
Ilang beses?
More than 5 times po.
Kanino galing?
Through phone po.
Sino yung tumawag?
Sen, gustong-gusto ko po din i-discuss po sa inyo at humingi din po ako ng pasensya po sa inyo. Natatakot din po talaga na i-disclose po sa public.
Eh kahit i-disclose mo sa amin through an executive session, katulad nga ni sinabi ni Senator Koko, malalaman din niya eh. Ngayon sabihin mo sa amin, sino yung source?
Sen, opo, Sen, ang understanding ko po, pagka sinabi ko po sa inyo sa executive session po, hindi po lalabas. Kasi nagwo-worry po ako sa sarili ko pong safety.
Ganon din yun.
Opo.
O, sabihin mo sa amin.
Sen, ako po kasi, ang Senate hearing po natatapos, pero natatakot po kasi ako sa magiging buhay ko po.
O, paano ka tinatakot nung kausap mo sa telepono? How are you threatened?
Sen, hindi ko po muna i-discuss po sa public po.
No.
Opo. Pasensya na po talaga, Sen.
The public ought to know, how are you threatened? Yun lang tanong ko, how are you threatened?
Hindi ko po siya mai-discuss po sa public po, Sen. Pasensya na po talaga.
Eh talaga makukulong ka. Madam Chair, if just in case the court will allow the Senate to be detained here, I would like to raise this motion to immediately commit her at the Pasay City Jail. Continue still.
Salamat, <laughs> Senate President Pro Tempore. Before that matter will be deliberated, we have a pending citation in contempt by the chair, seconded by Sen. Joel. And so, Alice, one last chance dito sa ipinapakita namin ulit na passport, page ng passport mo. Sagutin mo yung tanong ni Sen Koko, ikaw ba ito?
Madam Chair, ako po si Alice Guo po.
No, hindi yan ang tanong ko sa inyo. Ang tanong ko po ay, meron kang monitor sa harap mo, kita mo yung page ng passport. Kayo ba yan sa photo na yan? I'm not asking yung pangalan nyo. Alam na namin, Guo Huaping. Ito ba ay ikaw?
Madam Chair, meron pong pending case po sa akin po. Lahat po ng
You answer!
All right, you are not taking the many one last chances na binibigay ng committee ito sa iyo. You are denying your identity as Guo Huaping.
Madam Chair,
So may I return to, yes, Minority Leader.
Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, she was trying to invoke something. What are you invoking? For your refusal to answer, what are you invoking?
Sen, may pending cases na po kasi sa akin sa court po. Ang understanding ko po, lahat po ng sasabihin ko po dito may incriminating my own self po. Kaya,
Okay, this one. Ito, saan ito maka-incriminate? What particular case? Kailangan may particularity. Hindi pwedeng wala.
opo, opo. Sen, may final po sa akin sa citizenship po na issue po sa court po. I think there are 7 pending cases po sa korte po ngayon.
Citizenship. No, hindi kasi kunyari may kaso kang estafa, hindi naman connected sa estafa.
Isa na po dyan yung citizenship po.
So hindi mo pwedeng sabihin may kaso ko sa korte. You have to specify. Saan ka ma-incriminate ang sagot mo magagamit to prove your guilt sa isang criminal case? Which one?
Sen, pasensya na po. Mali po pala yung nasabi ko po kanina, di pala citizenship.
Oh, totoo.
Ang dapat po pala, COMELEC po. May na-file na po na pending case po sa COMELEC po.
Comelec. Material misrepresentation case, siguro criminal case.
Yes po, criminal case po.
Okay. At bakit related ito?
Yan lang po yung alam ko po na may pending cases po sa COMELEC po.
But actually, Madam Chair, this appears to be a document issued by the People's Republic of China. I'm requesting for that ACR. Yung atin, the Philippine form. Philippine form accomplished by a child, supposed to be, but a child with all consciousness already, who happens to be the younger Alice Guo. Yun yung theory ninyo. Pero yun ang gusto ko ipakita natin sa kanya.
Comsec, pwede ba natin i-flash ulit yung ACR na yon at ipakita ulit kay Alice Guo?
Madam Chair, Madam Chair.
Yes, Sen Raffy. One related question, please.
Yes, noong August 27, 2024 hearing, page 141 of the transcript, inamin ni Sheila Guo na meron dalawang passport si Alice Guo. So that means dual citizen siya, <laughs> Chinese and Filipino.
All right. Salamat, Sen Raffy, sa pagpapaalala. So dual citizen pala kayo kahit sa pagkaalam ni Miss Sheila Guo sa paalala ni Sen Raffy. And in fact, alam nyo ba na hindi pinapayagan ng dual citizenship sa China? Dito lang sa Pilipinas meron na ganyan. Pero sa China, bawal yun eh. And yet, you have both Filipino and Chinese passports sa testimonya ni Sheila Guo.
Madam Chair, I have only one Filipino passport po.
Yes, you have only one Filipino passport, but you had a Chinese passport.
Wala po akong Chinese passport po.
Okay, Comsec, pwede natin ipakita yung hinihingi naming ACR before we finalize the motion of the chair seconded by Sen Joel. Okay, pwede, baka pwedeng, yan na ba yung pinakamalaki? Alright, so ito po ang ACR form.
Oh, hindi na yan musmus na bata, di ba? May consciousness na yung nakalitrato dyan eh. O yan ang tanong natin kay Alice Guo. Alice, naalala mo na inaccomplish mo yung form na yan, na nag-fingerprint ka pa voluntarily dyan, nilagay mo. Naalala mo o hindi?
Sen, wala po ako naalala na ganun na dokumento po ginawa.
Hindi totoo yan.
Okay.
I'm incredulous, Maino.
Okay. Yun na, that's it.
Pati yung pirma niya dyan, looks like yung pirma niya sa iba pang mga dokumento.
That's it, Madam Chair. That convinces me of the lying. <laughs> You know? So, I think tapos na po yung ano nyo eh. Na-declare nyo na siya in contempt eh. Nag-elaborate lang naman ako na ano, tapos na po, na-declare nyo na po siya. On the lying pa ito, not on the refusal to answer dun sa death threat. So, sorry, Alice, ako, I gave you a chance. You mean to say, pati yung paglalagay ng fingerprint mo ron, hindi mo naalala. So, medyo, ano na po yun, medyo too, ano na, too difficult to, masyado nang mahirap paniwalaan na, paano, tulog ka, kinuha ang fingerprints mo, pinilit ka.
Blair.
I mean, it's too much, but hindi na po sanggol yung nandun sa litrato. So, with that, Mr. Chair, it puts to rest your contempt citation of the resource person. Thank you.
Thank you. Madam Chair, Madam Chair.
Madam Chair, isa lang, Madam Chair, if I may.
Salamat kaayo, Maino. SP Pro Temp, Jinggoy, and then we will return to the motion.
Alice, ilang taon ka nung nag-thumb mark ka dyan? Ilang taon ka?
Sen, wala po akong maalala na nag-thumbprint po ako niyan.
Miss Alice.
Dalawang beses na yan!
Eh ba, thumb mark ba niyan? Hindi mo maalala na nag-thumb mark ka? Ilang taon ka nung nag-thumb mark ka dyan?
Sen,
Sagot. You do not know how old were you?
wala po ako naalala, Sen, na may ginawa po akong thumb mark po sa ganung papel po. Wala po ako naalala, Sen, na may ginawa po akong thumb mark po sa ganung papel po.
May pirma ba yan? May pirma?
May pirma, SP Pro Temp.
O did you sign it? Did you sign it? Wala ka rin maalala na pinirmahan mo? Ha?
Wala po.
Dun sa ACR.
Pirma mo ba yan?
Pakita natin ulit yung ACR.
Pirma mo.
Yes, ipakita natin yung kaninang ACR form, yung may photo, fingerprints, at saka pirma.
Oh, yeah, may signature. Is that your signature?
Oo. So, ang pinapakita natin, yung fingerprints ni Alice Guo. Pero nung kinumpara ng NBI dun sa fingerprints ni Guo Huaping, identical, matched po.
Madam Chair.
Now let her answer. Is that your signature, Alice?
Doon sa under po ng picture po, signature ko po yun, pero hindi ko po alam paano nangyari po yun.
Oh. Paano hindi mo alam paano nangyari yun?
Hindi ko po talaga alam, Sen.
Hindi mo alam na pinirmahan mo, eh pirma mo yan?
Sen, hindi po, wala po akong pinirmahan po ng ganung dokumento, pero signature ko po siya. Pero wala po ako napirmahan po ng ganung dokumento.
When was this done, NBI?
So, kino-confirm mo na signature mo yan sa form na yan.
Kino-confirm ko lang po, Madam Chair, yung signature po under po ng picture is my signature.
But you do not remember when you signed that
Okay.
Wala po akong ginawa na ganun po.
piece of paper.
The last
Well, it is impossible to fake fingerprints. Kinonfirm mo na pirma mo yan, yung fingerprints dito at yung fingerprints dun sa dokumento ni Guo Huaping ay na-match ng NBI. Iisang tao lamang po.